Tanghali. May i-rescue tayo sa Baysa. Pag-start putok agad yung fuse. Yan, titingnan natin kung saan nagmulan yung grounded. Pero sa tingin ko, dalawa ang pagmulan, oxygen sensor or catalytic, purge valve yung dalawa. Titingnan natin kung tama. Ay, may coil pa, coil injector yun. Titingnan natin yung apat na yan. Yung pag-start niya putok agad yung doon sa indicated relay. Yan, titingnan natin. Abangan mo mga ka-idol mamaya. Yun, putok agad yung fuse pag-start. Nakita natin yung problema ito dito sa tumusok siya dito.
Galing dito, oh.
Tingnan mo ha. Dito sa tumusok.
O, di tanggalin yung baterya.
Hindi.
Para maluwag-luwag.
Papalitan ng battery at papalit yung dating battery.
Uy, andyan na yun.
Yan, titingnan natin. Kasi mayroon siyang tama oh.
Galing mo na ito para hindi sila sisi.
Mo bay? Sa tape.
Yun lang pala, ala na ano? Yung ground na yun.
Oo.
Yan. Dito lang siya nagkaroon ground kit mo, no, na mayroon siyang tusok na kuryente oh.
Ayun na.
Tumusok siya dito, gano'n man oh.
Hindi, ha, nakita ko kanina. Yan ba yung linipid mo kanina na ano?
Ano electrical tape ko?
Yan, okay na.
Ha?
Ando sa kotse.
Dito, oh.
Ito, oh.
Ito.
Wala din pero. Ulo pa, ano yan? Matigas yan yung sa akin.
Ha? Local ba yan?
Nandun kasama yan sa ano ah.
Ngayon na nga yun.
Dito, local yan.
Hindi, atin eh.
Hindi ito yan.
Eh, local, ayaw niyo gumamit ng local eh.
May tumusok kasi siya dito oh.
Paano ba nalalaman ng voltage?
Hindi mo napansin na
Hindi ko napansin yan. Kaya gusto ko nga tanggalin to kanina.
tumusok yan.
Para makita ko. Sabi niya, wag na lang, kaya darating ka naman na.
Oh, eh, sabi ko baka mamaya lalong dumami eh.
<laughs> Yan.
Kaya hindi makatakbo.
Mas matagal pa yung pagpunta ko rito ah.
Punta mo dito eh.
Oo nga eh.
Mas matagal pa yung pagpunta ko rito.
Oo nga.
Madaling araw pa nga kami nandito eh.
Pero kung kanina pa naman sinabi ko, tawagan ka.
Kinakatok ako alas 7:15. Ay natulog ako alas 3:30. Dahil galing ako ng probinsya. Sabi ko, teka, luluwasin ko muna ito.
Balutin mo ito.
Ganyan na lang, ilaylay na, huwag nang talian ng plastic na ano. May plastic na, talian na yun.
Plastic strap.
Oo. Wala.
Sino tatali ah? Isang dosenang nandyan.
Ayun. Ay,
Patay mo na, patay mo. Tapos start ulit natin mamaya. Ayusin ang linya.
lagay ko na to.
Dinala
Namin doon sa LTFRB, hindi raw
na kayang gawin yun.
Okay.
Yung ganun running, kailangan daw mekaniko. Doon sa paggawa ng metro. Yung metro lang daw ang ano nila.
Nung dumating kami doon, sa likod ng LTFRB,
Pero yung mga ano, mekaniko daw talaga, hindi sila gumagawa doon ng
Ganyan, ganyan.
Okay na yan.
mga gear na yan.
Okay na yan, pre.
Hindi na kailangan.
Ito naman, magputol ka tapos ititipan mo to.
Ayaw gumawa ng running.
Huwag mo nang galawin ha, magputol ka tapos itipon ng dandahan. Yan, hindi na nag-grounded yan kasi nakaano na yan.
Tusok. Yan.
Oo, makapit pala yung ganun tape.
Makapit to eh.
Ano, armak din yan?
Dandahan lang ha. Dandahan. Yan.
Kapit na kapit siya. Oh.
Oo, madikit, ano?
Hindi mo na matanggal.
Manipis pero madikit.
Hirap.
Manipis, tsaka didikit siya. Doon na talaga yon.
Diba? Sige, dito pa. Dandahanin mo lang. May isa pa, may isa pa. Anong ginawa yung linya? Wala. Ano lang ginawang linya?
Wala pa.
Wala naman. Eh sabi ko nga, pag hindi kaya, eh sabi ko, baka mamaya magpumilit, lalong lumaki.
May naman yung malaki para malaki babayaran.
Okay, sabi ko.
<laughs>
Eh, hindi pa tayo pa nga kami nilibing sa Biyernes. Uuwi rin ako mamaya. Ano, hindi natatanggal yung baterya nito?
Okay na yan.
Hindi na.
Huwag na.
Di na, wala
Okay na.
Pinabili ako ng baterya, alternator pala.
Kapit na eh.
Ng pating.
Ba? Di ka nagtatawag sa akin.
Ay di, madaling araw eh.
Gabi.
Eh normal talaga magbibili ka pag gabi. Bibili ka talaga ng ano, baterya pang
Nagpa-deliver nga kami gabi.
Mabuti ka mo, nag-decision tayo na hindi ano, yung swap ba?
yan. Ay oo.
Oo, kasi okay pa pala yung pinalit dito eh.
Okay. Eh, balik na takip, Bray. Balik na takip kompleto yan.
Tapos nung sinarge ko, kasasaksak ko lang,
13 agad, 14.
13.8.
Yan, grounded.
Sabi ko, muntik nito, hindi pala baterya.
Kala ko baterya eh. Kasi doon nga kami sa Sigmore, tulak silang dalawa, buti umandar.
Dahil lang sa tumusok niya.
Ano yung washing?
Sa road test na si rescue natin, ang issue ay grounded, pumuputok ang fuse. Yun. Tapos dito tayo dadaan, one way yan. One way yan. Tapos pangalawa, yung walang kilometrahe, yung speedometer wala. Yung nagkabaliktad lang pagkalagay ng sakit, yung wiring niya baliktad, kaya yun siniting pa natin. Yan, uwi na tayo. Yun, sobrang init. Yan mga ka-idol, ang bilis mas. Okay mga ka-idol.